Ang mabenta dito talaga yung ano, yung chichalak tsaka yung steam bulaklak. Ayun, dalawang klase yun eh. Steam tsaka chichalak, yung pritong bulaklak. Yung steam bulaklak, nakasama na kaagad sa sabaw yon, hindi na namin tinatanggal yon. Yung preparation medyo matagal kasi simula kami ng alas tres ng madaling araw, nakasalang na kaagad yung steam, steam bulaklak. Tsaka kasama na sa ano yon, sa karne, sa lahat ng ano, pangguto, kasama na rin yun doon. Chichalak naman, nakabukod ng laga yon kasi ipiprito pa yun doon sa bahay.
Ayun, napapanood ko pa lang sa video to, parang takam na takam ako eh. Pero dito na experience ko, napatunayan ko, oo nga, masarap talaga. Hello, what's up? Magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa Binondo, Padilla Street, sir, no? Tama. So ngayon, kasama ko po si Kuya Egay. Ah, ito po si Kuya Egay, isa po siya sa may-ari nitong ano, ah, Chichalak. So sinamahan lang niya ako para tignan lang kung saan niluluto yung ano, yung mga chicharon niya, yung mga lechon kawali. So nakakatuwa lang dahil ah, napakabait ni Kuya Egay at ah, sinamahan niya pa tayo. So ngayon po, ah, titry natin o titikman natin yung ano nila, yung pinagmamalaki nila ditong Chichalak. Kasi sa pagkakaalam ko talagang dinadayo to at maraming kumakain dito araw-araw. Sold out lagi si Kuya Egay. Nakaka thirty kilong bigas siya araw-araw para lang dun sa mga customer niya. So guys, uh, ano, watch out for our ano to our video and uh, panoorin niyo po para makita niyo kung sakaling gusto niyo dumayo dito at kumain. Hanapin niyo lang po si Kuya Egay, dadagdagan po niya kayo. <laughs> Sigurado maraming servings. Panalong panalo po dito. So watch out guys. Hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kay Kuya Frank Vlogs. Salamat.
Uh, ako nga pala si Edgar de Borja. Ako yung nagmamay-ari ng original Chichalak Pares. Ah, ito, ano lang to, bago lang to, yung ano, pero yung tagal ng pagtitinda ko, twenty sixteen pa ako nagsimula. Chichalak Pares, ilang buwan pa lang nakakaraan.
Ang chichalak ay isang uri ng pares na may twist na hinaluan ng steam or fried chicharon bulaklak na may kahalong iba't ibang parte ng baka na may malapot na sabaw na mabibili nyo sa lugar ng Binondo sa address na Tetuan Street, corner Sabino Padilla, Binondo, Manila.
Marami din kaming itinitinda rito, hindi lang chichalak. May lechon pares, may mami, May pares, meron ding chichalak pares, yung special namin na ano, siniserve. Meron kaming goto dito. Ang mabenta dito talaga yung ano, yung chichalak tsaka yung steam bulaklak. Ayun, dalawang klase yun eh. Steam tsaka chichalak, yung pritong bulaklak. Yung steam bulaklak, nakasama na kaagad sa sabaw yon, hindi na namin tinatanggal yon. Yung preparation medyo matagal kasi simula kami ng alas tres ng madaling araw, nakasalang na kaagad yung steam, steam bulaklak. Tsaka kasama na sa ano yun, sa karne, sa lahat ng ano, panggoto, kasama na rin yun doon. Chichalak naman, nakabukod ng laga yon kasi ipiprito pa yun doon sa bahay.
Mukhang paubos na yan ah. Masarap po ba?
Oo. Masarap.
<laughs> Yung in-order mo rito, sir? Lagi.
Mami.
Ayun, mami oh. Eh, pa in-order ni sir, oh, mami. Masarap siya kumain, oh. Grabe ang pawis niyo, sir, oh. Talagang nag-enjoy kayo, ah.
Oh, maanghang eh. Mga apat na oras talaga yun eh. Yung simula ng pag, ano, prepare, papunta na sa pagluto. Makakapagsimula kami ng pagtinda alas siyete ng umaga. Kasi abo-, abot ng mga four hours yung ano, bago makapagtinda eh.
Fresh at laging bago ang karneng ginagamit ni Kuya Edgar sa kanyang pagluluto. Sa puntong ito, alamin naman natin kung saan niya in-order ang mga raw materials na ginagamit niya sa pagluluto ng mahiwagang chichalak.
Uh, Blumentritt, doon lang ang pinakang ano eh, yun ang kabisado kong lugar na ano eh, na nandun na lahat ng klase ng bibiling ko, lahat ng condiments andun din, lahat ng mga kailangan, andun talaga, kaya doon ako araw-araw namimili. So one thirty, nandun na ako. Iba't ibang lugar, may Antipolo, may Teresa Rizal, Parañaque, lahat halos ng ano, pumupunta, Cavite. Marami na akong parokyanong taga-ibang lugar. Ano, masarap talaga kasi binabalikan eh. Ako medyo sawa. <laughs> Medyo sawa na rin eh kasi siyempre ako nagluluto eh. Uh, siguro sa mga bata, okay lang. Pero sa may edad, medyo ingat din. <laughs> Kasi talagang medyo ano eh, medyo may cholesterol eh. Sa medyo may edad. Pero sa bata, okay lang kahit makailan. Masarap daw eh. <laughs> Pero masarap talaga. Eh, sabi nila, nasa langit na raw pag kumakain eh. Madali lang hanapin to. Nasa katabi lang ng police station, Gandara. Uh, Tetuan, corner ng Padilla Street, Binondo. Yung mga follower ni, ano, ni Kuya Frank Vlogs, pasyal kayo dito, baka masarapan din kayo. Tikman niyo yung mga luto namin dito, gaya ng chichalak at saka ito. Marami.
Tikman na natin itong chichalak na pampabata.
So ito, itong chichalak na to is uh, parang ordinaryong pares lang naman to. Kaya lang may twist siya ng ano, uh, may halo siyang uh, chicharon bulaklak at iba-ibang mga pyesa ng baka. So kung natikman niyo po yung kay Lakay, almost parang ganitong ganito rin. Pero ang kaibahan sa kanya is nga yung chichalak and yung chicharon bulaklak na ano is pwedeng uh, steam and you know. So ito yung in-order po natin is itong overload nila. So itong overload, grabe, parang ano, <laughs> parang hindi ka bubuhayin itong overload. Pero talagang katakam-takam at uh, maraming servings. Sa halagang one hundred forty-five guys, mat matatry nyo kung tikman dito yung chichalak nila. And guys, dito lang to sa may Binondo ha. And yung chichalak na to is, para sa akin dapat ano, in moderate lang kapag kakain kayo nito. Kasi nga, 'di ba, yung ano niya, sangkap niya medyo may halong, may konting medyo mamantika and syempre, purong karne talaga to. Baka. Unli sabaw na po yung ano nila, yung soup nila dito. Saka talagang maano yung servings. Marami talaga yung servings nila. Pag nadamihan mo yung chili garlic, talagang magigising ka. Ito yung sabi nga nila, eh, gamot sa high blood. Pag uh, may high blood ka, tsaka meron kang ano, punta ka rito kay Kuya Egay. <laughs> Dito ka kumain itong ano, chichalak. Grabe, umagang umaga, ito yung agahan ko, pampabata. Tsaka ano, kapag umorder po kayo nitong overload or yung ordinaryong pares, may kasama na po siyang ano, ayan, Java rice na may chorizo. Ayan, Java rice na may chorizo po yan. Yan. Ito naman is ano, simpleng-simple lang naman to, parang goto style lang siya eh. Tapos kapag ka nakagat niyo yung chicharon bulaklak, para kayong kumain ng ginabot. Kung napansin po niyo yung ginabot sa ano, uh, Cebu ba yun? Parang ganon. And, hmm, malasa yung rice. Java rice to, ayan. Try natin dito ano, subukan natin tong ano, yung, yung kawali. Yung ordinaryong pares nila is ano lang, eighty-five pesos. Oh. Ano itong lechon kawali. Kahit nababad na siya sa sabaw, malutong pa rin yung ano, yung balat, crunchy pa rin. Ito po yung laman ng baka. Kasama to sa ano, servings ng overload. Uy! Mm. Solid. Yung sabaw lasang goto pares talaga. And medyo malabnaw yung sabaw. Ang sarap ng pagkakatimpla, hindi ganun kaalat. And tamang-tama lang. Ang sarap niya lagyan ng iba't ibang klase ng mga ingredients, gaya ng garlic, chili paste, chili garlic, yan. Tapos meron lahat-lahat lagay nyo. May toyo, bahala na kayo kahit ano ilagay ninyo. Pero yun, ang combination kasi, pagka nilagyan nyo, mas lalo pa siyang sasarap.
Ito naman yung isaw, ha. Tama rin to. Talagang babata kayo dito pagka ganito yung tinira ninyo. Nako, ito na ang chicharon bulaklak, oh. Tingnan natin itong chicharon bulaklak. Mm. Mm. Pwede po kayong pumili nitong chicharon bulaklak. Pwede yung crunchy, pwede naman yung steam lang. So, solid. Kung taga rito lang din naman kayo at kung dadayo kayo guys, punta kayo rito na maaga-aga kasi alas siyete pa lang open na sila. Hanggang hapon na yun, maghapon, hanggang totally maubos na yung pares nila. Sarap. Ang sarap ng experience kumain dito kasi kung sa maraming kumakain, talagang gaganahan kang kumain kasi nga marami kang kasabay. Tapos, yung pagkakatimpla pa ng ano, ng pares nila is talagang masarap. Loaded na loaded sa pampabata. Mm. Itong servings ng overload nila, pwede ito sa good for two eh, dahil nga ang dami talaga, ang dami ng pagkaka-servings. Kung mag-isa lang kayo, hindi nyo siguro mauubos to, yung overload. Halo-halo na to, di ba naman to, grabe. Talagang loaded na loaded. Ito yung balat ng baka, oh. Mm. Hindi siya ganun ka melt in your mouth, pero tolerable naman yung lambot niya. No wonder, ang dami kumakain dito. Isa lang ibig sabihin nun, masarap yung mga pagkain nila dito. And etong lechon, uh, chichalak, eh talagang <laughs> binabalik-balikan dito. Mm. Yung sabaw, hindi ka maano, hindi ka mauumay kainin. Parang gusto mo nga, at maya mo igupin eh. Kasi nga malasa talaga yung sabaw. Tapos ang lasa mo yung ano, yung katas ng baka. Talagang mai-enjoy mo. Ano, pag may lechon kawali, yan oh, crunching lechon kawali, talagang standing ovation na lang po tayo dito kasi wala po silang lamesa rito ah. Kapag kumain kayo rito, mano-mano, nakatayo lang po. Dapat kung kakain kayo dito, cowboy kayo. Dapat di kayo ganun kaselan dahil nga eh, kung habol lang din naman ninyo, eh, matikman at ma- ma-experience yung sarap nitong uh, chichalak, eh, ano yun na rin. Baga, carry na din. Mm. Magpapares kayo guys, ah, recommendable ko itong ano, chichalak. Kasi nung papanood ko pa lang sa video to, parang takam na takam ako eh. Pero dito na experience ko, napatunayan ko, oo nga, masarap talaga. Lalo na pag nilagyan nyo ng mga pampakate, pampaanghang, lalo kang gaganahan kumain. Sila pa mismo ang magsuserve sa'yo at sila pa maglalagay ng condiments para sa'yo. Kaya baka maproblemahin. Mm. Heaven na heaven.
달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 세븐 그게 바로 너의 이미지.